Alam mo bang may mga idinagdag na sa Biblia? Kapag magbabasa ka ng Biblia, siguradong makikita mo ang mga numerong nakalagay dito. Ito ang tinatawag na mga chapter at verses. Pero alam mo bang ito ay hindi bahagi ng orihinal na mga manuscript ng Bible? Ito ay dinagdag ng mga scholar upang mas mapadali ang pagbabasa, pag-aaral at pag-refer ng mga partikular na bahagi ng teksto. Ang pagkakahati ng Biblia sa mga chapters ay pangunahing nagmula kay Stephen Langton na isang archbishop sa Canterbury noong 13 siglo. Noong mga bandang 1227 CE ay nakilala ni Langton ang pagkakahati ng mga kabanata sa Biblia. Ang ganitong sistema ng pagkakahati ay naging basehan para sa karamihan ng mga modernong Biblia. At ito naman ang mga tinatawag na mga talata o verses. Ang mga talata naman ay dinagdag noong 16 na siglo ni Robert Estienne, kilala rin bilang Robertus Stephanus, isang Pranses na printer at scholar. Noong 1551 CE, binuo ni Stephanus ang sistema ng paghati ng mga talata sa Bagong Tipan. Ang pagkakahati ng mga talata sa Lumang Tipan ay ginawa naman batay sa mas naunang tradisyon ng mga Hudyo. Ang buong Biblia na may mga kabanata at talata ay inilathala ni Stephanus noong 1555 CE. Ang mga pagbabahaging ito ay hindi bahagi ng inspiradong kasulatan, ngunit naging kapaki-pakinabang para sa mga tao sa pag-aaral at pag-memorize ng mga bahagi ng Biblia. Nagustuhan mo ba ang mga ganitong uri ng video? Huwag kalimutang mag-like, follow, and share.